Labas mo muna motor ni ano, Rich. Diyan, parada mo sa tabi ng e-bike.
Pwede na. Pwede na ako sa motor. Dala mo yung side stand baka matalisod mo.
<laughs> Malimutan niya. <laughs> Biglang tumupi. <laughs> Oh, diyan. Tabi mo dyan sa may ano.
Doon na sa may halaman.
Lalabas.
Ah, doon na lang.
Sa likod.
Doon sa may halaman.
Doon na lang. Kila kayo, Bon.
Center stand mo. Kaya mo yung center stand yun. Ano mo, laki-laki mo eh.
<laughs>
Gutom ako. Yun lang. Puta, nagtulak ka lang ng motor, nagutom ka na.
Yung masama sa'yo eh.
<laughs> So, ay nakilos eh. <laughs> Naghahanap ka ng pagkain.
Naghahanap ako yung pagkain eh.
Saan punta?
Uwi.
Ito.
Ha?
Nagutom eh.
<laughs>
Kila anak, kila Pepeng, punta ka? Eh.
Sira na to, ito na.
Hmm, yung itong seal niya sa labas.
Maluwag na. Hmm.
Kaya nag nagkakaroon siya ng tagas.
Natagas na.
Minimal na tagas lang naman, pero kapag tumagal, mas marami.
Naiipon.
Hmm.
Walang tsinelas. Alam mo yung tsinelas ko? Ano na tayo yung tsinelas? Nasa kamay. Kaya, hindi na nga namimiri. Wala ko na
May pokpok na sa dati, oh.
Wala ko pa yung
Ayan. Sobrang ano na. Itong wala ka.
Oo. Wala na, hindi na kaya. Next time naman. Bigat eh.
Bigat, no?
Bigat. Puro genuine yan eh.
Sabi nga. Sabi nga ni Missy, oh, yun sukli ah. Sabi ko, dos na nga lang sukli. <laughs>
Na magkano dyan yan?
two nine mahigit. two nine ninety-eight.
Ilang piraso lang.
Outing.
Siya, go.
Mhm.
Ay, isang ano.